Kung 70,000 lang daw ang sweldo ni Brice Hernandez, how could he afford someone like you? Legit question yun.
Legit question yun. Hindi ko naman tatanungin, eh, no? Basta mukhang may pera siya, pambayad sa akin, eh, di ba? Pero hindi naman ako ganun kamahal. Sobra ka naman.
Pero may pambayad si Brice, mayaman eh.
Oo, eh, dapat lang, di ba? Kung hindi, iwanan ko siya. <laughs> Hindi, joke, joke. Again, joke. I'm being flippant.
Iniisip ko kung frozen lahat ng accounts niya, ilang kaya yung hindi nakapasok sa bangko? Paano kaya mababayaran? Baka magtitibag ba siya ng pader sa bahay para ilabas yung cash, ganun ba yun?
Ano, mag-advance na nga lang siya para sigurado na. <laughs>
Kasi kung frozen, baka sabihin, "Attorney, finreeze lahat ng ano ko eh, bank accounts eh, wala akong pambayad sa'yo." <laughs> 36.
Eh di, i-freeze ko rin yung mukha ko ngayon.
Grabe, 36 bank accounts nga pala yung kay Brice eh, no? So lahat yun ng frozen. So pwedeng meron pa palang iba, ganun ba yun?